Ito pala yung ano rin, yung mismong bolt, yung label nito para maintindihan din natin. Okay. Ayan. Ito yung label niya, no? Ayan. So labeling yan. So yung power niya is ito. Enter natin para makita natin. Salamin natin. So ito yung solar panel natin yan. Bosca new daw, no? So, bagong design nga. So mono 160 watts. So maximum power 160. No, 160 watts nga yan ay yung maximum power na wattage output. Then maximum tolerance, so yun. Then open circuit voltage, so yun ang voltage niya, 22. Kapag open, ibig sabihin nun walang nakakabit o hindi pa nakakabit sa circuit natin. Then short circuit, 9 volts. Then ito, mahalaga, no, maximum power voltage. So kapag pag 18 na nakalagay dyan, ibig sabihin yan is pang 12 volts yan. Okay? 19 or 18, ganyan, walang problema, 9 volts yan. Ba't naging 12 volts ang 18, no? So binabawasan na nung SCC yung voltahe niyan para maging 12 volts sa battery natin, lead acid, no? Lead acid man yan o lithium. So binabawasan niya. So ganyan yung makikita nyo na solar panel na pang 12 volts, no? Kailangan 18 volts ang nakalagay. Okay? Then itong maximum current. So maximum current niya is 8.89, no? So ibig sabihin kaya niya mag-produce ng 160 watts na ang current is 8.8. Okay. So paano compute yan? Yung 8, sabihin na natin 9 kunwari, no, i-round off na lang natin. So 9 times 12, no? 9 times 12, so ilan yon? So almost 100 watts ang pwede niyang i-produce daytime, no? Yung tirik ang araw. So pero under weather condition nga yan, minsan kulimlim, no? So yan yung leveling niya. Yun lang mahalaga dyan, yung maximum power voltage din, maximum power current. Kasi ito yung current eh. So diyan ka magbabase rin sa breaker. Okay. 12 volt system yan. Okay. So sukatin natin yung voltahe nito.